Okay mga Ka Rubik's, magandang umaga po sa inyong lahat. Uh, ngayon ang topic natin ay paano naman pinipair ang mga edges na good edges na silang lahat. Ayan. No. L S E pa rin tayo. Ito na yung pinaka-final ng L S E. No? Para mabuo na natin ang ating Roux method. Okay. So, simple lang. So, ganito lang, no? Ganito lang. <clears throat> Tiyakin mo lang na good edges na lahat ang iyong last six edges, no? Ayan. Sabihin eh, kung ano yung base mo dito, opposite yellow, yan yung edges na makikita mo sa ibabaw ng ganito, no? Tsaka dito. Ayan. Pero kung minsan, ay baka, yun nga, <clears throat> baka hindi pa sila good edges, no? Okay. So, ito yung pinaka-final na pairing, no? Ang magka-pair, white, red, white, orange. So, magkatapat siya. So, ito lalagay natin dun sa likod. At nga pala, no, bago natin ituloy, ang umiikot na lang pagka L S E o kahit sa corners, no? O ang move ng Roux method, middle, tsaka up. Yan. Middle. No? Yun ang, yun ang umiikot, no? Itong dalawang black, hindi na. Okay? Hindi na siya iikot, no? Umiikot yan dahil sa algorithms. Pero pagbalik o pagtapos ng algorithms, babalik sila sa, sa sarili nilang pwesto. No? Okay. Okay, pairing tayo. White, red, white, orange. Magka-diagonal o magkalayo. Yung ganyan, paano mo maipe-pair yan? Hindi po pwede, di ba? Kahit taas mo itong ganon, wala eh. No, wala. So, balik natin. So, ang maganda, white, red, white, orange, magka-diagonal na ganon. Maging dito pa yan. Diagonal lang kung tignan mo sa side view ng right side o left side. Magka, kumbaga magkaganyan sila. Okay. So, taas mo itong ganon or eto. Kung saan mo gusto, no? Parehas lang yon. Then, andun yung orange, di ba? Ito, dalhin mo dun. Ayan. Nung nadala mo na, taas mo. Ayan. Okay, meron pang isa, baka nalilito, no? Tulad niya, no? Ito yung pinagpares natin, pero iba yung lumabas na center. Okay lang. Importante, magka-opposite sila. No? Okay.
Ngayon, yung dalawa, nasilip ko na agad eh. Okay na yung pairing. Pero kung halimbawa ganito, yan. Pair pa rin yung white-orange, di ba? Nakaganyan yan, no? Halimbawa. Pag ganun mo pa lang, ah, hindi siya pair. Oh. So, sig-, ganun lang di gagawin mo. <clears throat> Yellow, uh, yellow, red, yellow, orange, magka-diagonal. Ang ganun din ng yellow, blue, yellow, green. Mm-hmm. Okay, okay na doon. Di gaganon mo lang isa. Ikot mo dalawa. Ayan na sila, oh. Pero bago mo gawin nyo, nakaganyan eh, di ba? Pwede naman yung kabila para pair na. Ayan. Okay. Di nung nag-pair, no? Ito naman yung ipe-pair mo. Ito yung medyo pangit na <clears throat> pairing ng ating ano, L S E. Pag tinaas natin to, tignan mo ha. Tamang nag-pair siya dun sa kulay niya. Pati dito, no? Siyempre. Tapos pagka binalik mo sa sariling kulay, ang natira o ang naging itsura square na iba ang kulay sa gitna. No? So, ano ang solusyon dyan? Para maitama na natin siya. So, ano yung nasa harap mo? Orange. Hanapin mo yung orange, tapat mo dyan. Tiyak naman yun lang eh, kasi ito pair na eh. Di ba? Pair na eh. Di yun lang dalawa, mamimili ka lang. Automatic naman, opposite ng red, orange. Kaya alam mo agad dapat yon kung saan mo lalagay. Hanapin mong ganon. Pati yung likod niyan, no? Red naman siya doon, di ba? Pwedeng, pwede yata, tingnan ko lang kung pwede, no? Ayan, pwede naman pala. Okay, balik muna natin. Ayan. Ayan, nakaganyan, no? Hanapin mo yung orange. Ayun, no? Kesa magganyan tayo, pwede, pwede, to pwede rin naman, no? Ganyan. Ayan, kakaroon ka ng hook. Taas mo dalawa. Ikot mo dalawa. Taas mo. Ikot mo dalawa. Then M two. Ayan, pwede, pwede yun, no? Ayan, kung saan kayo ano. So, balik nga natin kung may babalik natin. Minsan kasi nalilito rin ako eh. Mm-hmm. Hmm, tamo, hindi ko na maibalik. Ah, yun na lang. <laughs> Yun na lang, hindi ko na maano eh. Kasi sayang, hahaba kasi video. Ganon din. Same lang din naman ang kalalabasan nun. Ang, kumbaga magsho-shortcut ka lang. Yung nandito, M two mo, mapunta siya sa taas, U two mo, then M two. Oh, ito rin lalabas nun. Okay, next.
Okay, next pairing, same lang din, no? O, ito yung kanina eh. Diniretso lang natin ang pag-pairing para, siyempre, ha, alam niyo na. Okay. So, ganito yung lumabas na halimbawa, katatapos lang na ma-, maging good edges lahat, no? Okay. Ano yung gusto mong unahin? Gusto mo yung white? Pwede. White orange, ano ka-partner? White red. So, dito mo lang lagay. Kasi nandun siya. No? Pwede ka magtaas dito. Okay. So, balik natin. Pwede ka naman magtaas dito. Ito yung target mo na mapag-pair. Ayan. Ayun. Ito yung sinasabi ko sa inyo, nag-pair siya sa kulay, pero hindi naman kuwan pa yan. Kasi kung meron ka pang iaayos na dalawa eh. At saka hindi siya naka-pair dun sa kanyang kulay. Oh. Ayan oh. Kita nyo, no? <clears throat> Okay. So, kung ito, ito nakaporma na nga pala. Okay, ganito. Sa pag-insert ng edges na to, tulad nito, white, ah, red, orange, tama, di ba? Yun, tama, ano? Balik natin. Eh, kung halimbawa nakaganyan, hindi ka pwede mag-pair ng ganun, ha? O mag-insert. Kasi, lalagpas to dito. Ito, ito yung position niya, yung pwesto niya, yung side na to eh. Ganun eh. Oh. Yun, oh, lagpas. Pero yung ilalim tama, no? Oo. Hindi pwede kasi hindi siya magka-opposite. Yun. Kailangan yung magka-opposite ang ilagay mo dyan. Ganon. Para pag, di ba, kahit naman kwentahin mo, ito doon tatama eh. Eh, red yun. Eh, di ba, tatama na to. Ayun, oh. Oh, di ba? Ito, tumama din. Ngayon, ang problema na lang, itong green, blue. Mm-hmm. So, ang gagawin mo lang, papalit mo lang to doon sa taas. Ikot mo naman to ng dalawa. Sa pag-ikot mo na, na yan, nakita mo pumaris dito o nag-pair sila. Tsaka dyan. So, pag-ikot uli ng dalawa, tama na, lalagay mo na lang siya sa sarili niyang pwesto. Ayun. Ayun na. Okay, next. Okay, next. Ito naman, no. Same lang din, basta ganun lang ang pag-pair, no. So, ayan, nakita mo. Gaganon mo na lang, taas mo. Pair na yon. Okay. So, hindi siya magka, magkasalungat. Ayan. Tapos ito. Oh. Ayan, oh. Ganun lang, no. Okay. Next.
Okay, another sample naman, no? Basta ganun lang ang pagtingin, no? Ayan, tulad to, pair na. Ngayon, eto pa isa, no? Pair na itong dalawa. Green, blue. Ayan, no? Parehas na yellow. Eh, dito magka-adjacent silang, ano, na hindi pair. So, bababa mo lang din. Dalawa. Nasaan pumatak yung puti? Dun sa likod. No? Di ito, lagay mo sa harap. Ganun lang din, no? No, ikot mo dalawa. Ano gusto mong i-pair? Siyempre, yung dilaw. Tataas mo yung puti. Red, orange. Ayan. M two. Ayan. Okay na. Ngayon, na, basta tignan mo lang, oh. Ayan. Tapo, ah, nag-M two tayo, tumama na, di ba? Tignan mo to. Kasi dalawa na lang sila eh. Tigalawa eh, no? Ayan. Ganyan mo lang. Tapos taas mong ganun. Ikot mo dalawa. Ikot mo uli ng dalawa. No? Ikot mo yung taas ng dalawa. Tapos itaas mo, then ipares mo na. Ayun. No? Okay. So, next. Okay. So, habang umuunti na ang ating mga sample, siguro naman natututo na kayo ng ano, no, Roux method. Okay. Ang ating green, blue, buo na. Yan. Yung dalawa, naka-adjacent sila, no? So, M two mo lang. Yan. Ang kwentahin mo, saan bumagsak yung white, red, kung nasaan. Kasi dito pa lang, dito pa lang, alam mo na pagka nag-M two ito, dito babagsak, di ba yun? Ayun. So, ito, doon mo agad lagay. Then, pwede ka magtaas ng ganyan. Ayan. Then, pair mo na. O, pwede pala yan. O, di ba? Ganun. Para mabilis, medyo mabilis, no? Okay. Next. Ito, last two sample na. Last two sample, no? Ayun. So, pwede naman sa likod ka mag-umpisa, no? Orange, ah, yellow, green, yellow, blue. Ayan, nakaporma na. Taas mo lang siyang ganon. Ikot mo dalawa. Yung pinagpe-pair mo, tulad niya, no? Magkaiba yung center. Okay lang yan. Basta good edges, no? O good center, na. Okay. Orange, white, red, white. Hmm. Andito siya, dito mo lagay. Pwede ka dito. Hmm. Ayan. So, kung hindi ka sure, no? Dahil ito'y hindi pa naman pala match. So, yung dilaw, lagay mo muna sa baba. Ano yung nandun mo? O, yung may orange, di red yung itatapat mo dyan. M two. Yun. Para ma-pair mo agad. Tapos, tapat mo yung kulay dyan, no? Mm-hmm.
M two. Ayun, no? Okay? Okay. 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 Ito na, ito na yung pinakalas. Ayan. O, siguro naman nagkaroon na kayo ng mga idea, no? Okay. So, kung gusto mo white, lagay mo lang dito. Nakita ko na, nando sa likod. Hmm. Taas mo naman dito, pwede. Hmm. Taas mo. Okay. Tinaas muna natin kasi baka hindi ka sure na nakita mo itong dalawa eh, pair na. Di nagsiguro ka lang na itaas. At okay rin naman siyang itaas dahil kasi ito naman eh hindi pair. Hmm. So itong, itong nasa ilalim ang unahin natin. Yan. Okay. So tandaan lang, lagi magka-opposite, no? Para pag-ikot nila ng M two, papare sila, no? Yan. Hanapin mo yung kulay. Halimbawa yon, nag-M two tayo, pumaris to. Iba yung naging sitwasyon nito, no? Tingnan mo to. Yung gitna dito, no? Doon mo ngayon siya itatapat. Tulad nung isang, yung sinasabi kong pangit ang pagka, uh, senaryo niya, yon, sa harap ang tingin, no? Tapos ikot mo dalawa, ikot mo to dalawa. Yun na yun, no? Ito, pag ganito naman, eh, M two ka lang. Yan. No? Okay? Okay. So, yun lang mga Karubix. Maraming salamat po sa inyong lahat at sa walang sawang pagsuporta, no? At uh, mag-iingat po palagi. Bye-bye!